Isang masayang araw po. Nag-umpisa na tayong mag-awat ng ating mga alaga. Ayan po, 40 heads na po ang napili. Pero mainit na kaya tumigil po muna kami. Ayan, nakaabang po sila sa kanilang painuman na siguradong gagawin din nilang paliguan. So, iyan pong 40 yan ay dito nakapwesto ngayon sa ating unang pen na ginawa. Yan po. Pipili pa po tayo ng malalaki doon, another 20. So 60 po silang magsasalo-salo dito at baka humuli kami ng iba galing dun sa consolidated pen kung may malalaki na rin pong, para po ang mga ikukulong natin ay halos magkakasing laki. Ito naman pong pinagbakantihan natin, nasabugan na rin ng apog at asin. Yan po. Aayusin muna natin ang ating painuman dito bago natin gamitin. Pag matigas na po itong ating ginawang painuman, at saka na natin iwawalay yung mga kasunod na mga biik para dito naman po mapalagay sa ating binakante ng kulungan. Kaya ang next delivery po natin ay dito naman gagaling sa ating pangatlong kulungan. Meron po tayo bali 55 ngayon dito. Kasi 45 po yung original na laman nito at yung 10 natira dito sa ating pen na isa ay ating pinahuli na at nagsama-sama na po sila dito para po mabakante nga itong pen na ito, maisaayos natin at masabugan po ng asin at apog para po makapagpahinga ang lupa. So ganyan po ang ating magiging practice na kahit ilang linggo lang ay magpapahinga ang lupa ng bakante. So ito po ang ating mga sunod na pang-deliver. 55 heads po ito. At pagkatapos nun, may 35 tayo dun sa dulo. At yung mga iwawalay nga po natin ngayon na mga 60 or 70. Pagkatapos po, ito ay malalagyan din natin ng mga another 60 or 70 heads.
Pasado alas 10 na po ng umaga, nakakain na pati ng pangmerienda ang ating mga alaga. Kaya po ganyan na nakahiga, namamahinga po ang ating mga alaga. So, ito pa pong mga bagong walay na biik ay pinakain na kanina. So, ang sangkap po natin dito ay marami ang ilinalagay na starter feeds. Bago po sila iwalay galing dun sa dulo, kada sangkap po ng feeds ni Lito ay ng pakain pala ay nadadagdagan na po namin ng 12 kilos ng premium starter. So dito po niyan, ang gagawin natin, hindi natin babawasan yung premium starter, ang idadagdag na lang po natin ay yung ngalang special. So starter feeds pa rin po ibibigay natin sa mga ito para po mabilis natin silang mapalaki. At hopefully by Christmas, New Year time, marami na po ang 25 to 30 kilos sa ating mga ikukulong sa kulungan na ito. At dito naman po ay magkakaroon tayo ng mga 20 to 25 kilos. So, tama-tama po yon para sa demand ng mga litsunan. So, yan po ang ating update sa mga kulungan at palakihin. Tignan naman po natin yung ating pinagkunan sa mga iwinalay. So, mas makakahinga-hinga na po ng maluwag ang mga inahin at yung pong mas maliliit na biik doon, gawa ng wala na yung malalaki. Ito po si Kay at third, na hopefully ay buntis na si Kay. Hindi po namin nababantayan kung sinampahan na siya, pero mag-iisang buwan na po silang magkasama. Kaya itong mga November 10 ay paaalis ko na po si third dito para ibalik natin sa Sampaloc at meron pong isang naglalandi pa doon. So yun po ang makakastahan niya naman kasunod. At pag naalis na po natin si third dito, itong ating dalawang dumalaga naman ang akin pong ipapasok doon, gawa ng natuto na po na kaya nilang iangat ang screen at lagi ang takas. Buti na nga lang po at maamo na, kaya madali naman pong papasukin. So ayan po, katok lang ng timba, may lamang pagkain, lalapit naman at hindi naman po mailap sa tao, kaya hindi mahirap itaboy pabalik.
Dito naman po tayo sa consolidated pen muna bago tayo magpunta ng second breeding pen para tignan yung ating mga alaga doon. So ngayon pong may bago kaming pen na dinevelop, kailangan ko uling bumili ng mga tsinelas para po may pampasok uli kami sa bagong pen. Kaya po pasensya na, kanina hindi ko maipakita ng malapitan yung ating mga biik. Gawa po ng wala pa akong pampasok na footwear sa ating bagong kulungan. Palit lang po ako ng footwear, ikot tayo sa consolidated pen. Dito po tayo sa loob na ng consolidated pen. Ayan po ang ating mga inahin kasama ang kanilang biik. Yan po ang mga naunang umanak. Ito naman pong isang ito, ang pinakahuli nating umanak. Ito po ang kanyang biik. So yan po siya. May isa pa po rito na halos magkasunod lang po silang umanak. Yung pong malaking biik doon ay palagay ko'y nakikidede. Malayo po ang kanyang size sa mga kasama niya. So yan po ang ating mga huling mga nag-anakan. Mainit na po at katanghalian na nga. Kaya kalat ang ating mga alaga. Nakakain na sila ng concentrate at feeds. Ay, concentrate at damo. Kaya po yan, kanya-kanyang hanap ng malilim at malamig na pwesto. Kaya po huhukayan nila ng kaunti ang lupa para lumitaw yung level na medyo malamig-lamig pa at dyan po sila mahihiga. Ayan po, titignan natin kung may sinlaki yung ating mga iwinalay sa mga biik natin dito at manghuhuli rin po tayo. Kung mas maliit naman po ang mga ito, ay doon na natin sa kasunod na series isasama. So yan po ang ating mga biik dito. Yung po, yun, yung puti po yun, yung sumunod na itim na yon, at yan pong may puti sa tiyan. Yung mga yan ang pwede pa nating isama dun sa ating mga naiwalay na.
Yan po, pati sa silungan, pinagtsatsagaan na nila. Magkalilim lang. At yung pong ating inahin dito ay lumabas na. Ayan po siya. Ito po yung ating nagkaagalaksya nung araw. Ito rin po yung umanak nung biik na walang tainga. Pero ngayon po, kumpleto naman ang tainga ng kanyang mga biik. Marami rin po ang kanyang inianak ngayon. At mukha naman pong may gatas siya, bibilugin po ang ating mga biik ngayon na 5 days na ito, Mara, no? Ayan po. 5 araw na po sila ay bilog na bilog. Nung nauna po kasi, bilog nung una, pagkatapos po nagnipisan yung ating mga biik na kanyang isinilang at nagkamatayan nga po dahil hindi kami nag-intervene. Pero ngayon po, ang bilin ko kay Mar at kay Lito, dahil sila po ang natingin sa mga inahin, pag may napansin na medyo napayat sa ating mga alaga, ay kunin kaagad para po mabigyan ng milk replacer. Kasi po, yung mga binigyan natin ng milk replacer na buhay naman, hindi naman po sila nagtae. So magandang klase na rin po yung milk replacer na irinekomenda sa akin sa Monjay Fair. Ang Monjay Fair po ay located sa Nepo Center dito sa Angeles. Doon po ako nakuha ng feeds at ng ibang requirements. Ang mga bakuna ko naman po at ibang gamot ay sa Everlife ko kinukuha. Sa may Henson Extension naman po yon. Halos tapat ng Fire Department dito sa Kabayanan. So yan naman po ang ating update sa mga alaga dito sa Consolidated Pen. Kaya pasyalan na po muna natin ang second breeding pen. Tignan natin ang sitwasyon ngayon doon na nabawasan po ng mga malalaking biik. Ito naman po ang iba pa nating alaga habang naglalakad papunta ng second breeding pen. Marami na po ang nag-second parity sa ating mga alagang kambing.
Yan po. Sa umaga, dito po sila madalas nakatambay, naglalaro sa ating mga kahoy na inipon. Diyan po sila patalon-talon. Kaya ang setup naman po natin dito sa kabila ay yung ating mga bibi o pato. Kaya ang kasalukuyan pong naglulugon dahil nung maulan po ay hindi masyadong nag-itlog, kaya wala tayong maraming production ng mga sisiw. Dito naman po sa kabila ay ang ating mga bagong iwinalay. Yan po sila. 40 pa lang po, dadagdagan pa natin mamaya. Pag po lumamig na, either mamaya or bukas, pwede uling manghuli. So yan po ang kulong ng ating mga pato. Dito po sa dulo ang pakainan. Nandun po sa unahan ang kanilang silungan at gagawin nating itlugan. Hindi pa po ako nakakabili ng mga paso para may mas magandang itlugan ng mga ito. Nagsapin lang po kami ng dayami at kahoy para sa kanilang pugaran sa ngayon. So ito po yung ating bakanting kulungan. Ito naman po yung pangatlo na may 55 heads po tayo ngayon. At ito po yung ating wakas na kulungan na 35 naman po ang ating alaga. Yan po, kadugsong lang. Ito na po ang ating second breeding pen. Palit lang po ako ng footwear. Pasok po tayo at tignan natin ang kanilang sitwasyon ngayon na kakaunti na po ang malalaking biik na natira dito. Ang karamihan nga po ay atin ang naiwalay. Dito na po tayo sa loob ng ating second breeding pen. At ayan pa po ang ating mga natitirang mga biik. May ilan pa rin pong malalaki. So unti-unti po nating huhulihin ang mga yan para po talagang makaluwag na ang ating kulungan. At yung maliliit naman po ay makadede ng maayos sa mga inahin. Kasi sa ngayon po, siyempre, nauunahan ng malalaki ang mga maliliit na biik pagdede sa kanilang mga inahin. Dahil po yung malalaki, kahit na hindi yun ang kanilang nanay, pag available po ay makikiuna sa pagdede.
Tuloy pa rin po ang ating pagpapakain naman ng sapal na may feeds. Yan po, malinis na malinis ang mga kainan dito. Siyempre, magbabawas po tayo ng bigay. Gawa ng yung iba nating ibinibigay dito ay doon na po mapupunta sa ating mga iwinalay. So, ang mababawas po dito ay mahigit kalahati. Dahil nasa mga 120 po yung biik dito, pag nakahuli tayo ng 60, siyempre yung mas malalaki po ang mas malakas kumain. So, i-proportion po natin yung bawas. Tapos noon, makikita naman kung nagkukulang po ang aming bigay, ay madaling magdagdag. Kasi sayang naman po na magsasangkap tayo ng pakain. Maganda po ang sangkap, marami ang feeds para mabilis lumaki. Pagkatapos po, pag naubos nila, ay hindi nila naubos, ayan po ang ating mga raider. Ang kambing po ang papasok sa kulungan at sasairin ang ating ibinigay sa baboy. So hindi na po mababalikan ng baboy yung ng mga biik, yung kanilang tira. Yan, dito po, mas kakaunti ang kumain, may natira po. At ayan, nakatalo na po yung isa, tatlo po ang ating raider. So dito naman po ang ating extension. Yun po yung ating tatlong nakawala ng biik na malalaki na at nandun po sa dulo yung umanak. Bad news po, may nadaganan. Aanim na po ang ating biik doon. So yun naman po ang ating sitwasyon dito sa ating second breeding pen. Yan po, maliliksi pa rin ang ating mga biik, pero iilan na lang po yung malaki dito. Kaya po yung 40 yon, malamang ay may mapili pa tayong another 10 to 12 dito. Pagkatapos po ay kukunin na rin namin yung malalaki doon sa consolidated pen. Ang gagawin na lang po namin ay lalagyan namin ng ear notch yung dulo ng kanilang tainga para po alam namin yung mga galing sa consolidated pen. Dahil karamihan po ay manggagaling dito sa ating second breeding pen, itong mga ito po ay hindi na namin tatandaan para hindi na po magsugat pa yung kanilang tenga. Yung mga galing na lang po sa consolidated pen na iilang piraso naman yon. Siguro po mga 10 lang ang makukuha natin doon. Sila na lang po ang lalagyan namin ng tanda. Dahil kahit na maliit lang po yung sugat, sugat pa rin yon, may stress pa rin. Kailangan lang pong alam ko kung saan nanggaling ang mga baboy na magkakasama para po kung may diferensya or kung may maghahanap ng aalagaan nila ay mabibigyan ko po ng hindi mag-anak kung kailangan nila ng separate na breeding line. Kaya po importante ang record keeping sa ating pag-aalaga para po malaman natin ang performance ng ating mga alaga at mas makapag-decide tayo kung alin ang mas magandang line o breed sa ating mga inaalagaan. So ito po yung ating 35 heads. Galing po lahat yan dito sa ating second breeding pen. Sigurado pong itong mga ito ay malalaki na pagdating ng December. So yan po ang aking update sa lagay ng 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.